Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Bagong Municipal Hall ng Bayan ng Pakil, pinasinayahan.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ni Mayor Vince Soriano, mas lalong ginawang makasaysayan ang okasyon sa pamamagitan ng pagpapasinaya ng bagong Municipal Hall dito sa bayan ng Pakil sa lalawigan ng Laguna. Naging panauhing pandangal sa nasabing okasyon ang District Councilor ng Lungsod ng Quezon at dating three-term congressman, ang artistang si Alfred Vargas. Ayon dito, nagagalak siyang maimbitahan sa nasabing okasyon, upang masaksihan ang husay at galing ng kanyang kaibigang si Mayor Soriano, sa matagumpay nitong pagsasakatuparan ng mga pangarap para sa mamamayan ng Pakil. Ayon din sa kanya, bihira sa mga alkalde na mula sa lower class municipalities sa buong Pilipinas, ang nagagawang mapaunlad ang kani-kanilang mga bayan.
Ano po ang masasabi niyo ngayon dito po sa Bayan Pakil?
Um, maganda, tapos warm yung mga tao. Tapos nakita ko, kasi last time ako dito years ago pa, ang laki ng development talaga dito. Maganda yung future dito. Ang sarap bumisita ulit dito kasi dati nag-shooting-shooting kami dito.
Opo.
Pero ngayon, grabe, very, very progressive na tong Pakil. And uh, to the point na parang, uy, pagka ano rito, talagang masasabi mo yung mga investors, pwedeng-pwede talagang mag, ano, tumaya talaga dito sa Pakil. Saka maganda yung pamamalakad.
So ano po masasabi niyo po kay Mayor Vince Soriano po?
Ano siya, innovative siya, tsaka very creative mag-isip. Pero at the same time, he practices good governance, tsaka talagang ano, political will. Hindi, malaking bagay na dapat yung mga leaders mo, yung mga tamang leaders. Pero hindi lang kaya mag-isa ng leader. Kailangan lahat tayo, whole of society approach. Di ba? Hindi lang public sector, pero, pero pati private sector nagtutulungan.
Bihira sa mga local officials ang may lakas ng loob na unahin ang kapakanan ng mamamayan, at makapag-iwan ng magandang legacy sa kanilang pagtatapos ng termino. Ayon naman kay Mayor Soriano, ang pagkakaroon ng sentro ng lokal na pamahalaan sa nasabing bayan, ay makakapagbigay ng mas malawak na oportunidad sa kanilang munisipalidad na lalo maging progresibo. Mas magiging madali at maalwan para sa mamamayan, makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan, at magkaroon ng akses sa mga serbisyo ng pamahalaang bayan. Sa kanyang talumpati, pinaalala ng alkalde na matagal na niyang naimungkahi sa konseho noon taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't lima, nang siya ay labing walong taon gulang pa lang at nagsilbing konsehal ng kanilang bayan, ang pagkakaroon o pagtatalaga ng lupa upang gawing Municipal Government Center.
At nang ito'y maupo na bilang alkalde ng bayan ng Pakil, sinigurado nito na magkaroon ng katuparan ang nasabing panukala noon. Ang nasabing Municipal Hall ay unang bahagi pa lang ng proyekto ni Mayor Vince upang kumpletuhin ang Municipal Government Center sa nasabing lugar.
Ah, ano po yung kahalagahan po ng Government Center or bagong munisipyo nyo sa inyong bayan?
Napakahalaga nito sapagkat nung nilayo namin sa sentro ng Pakil yung, uh, yung munisipyo, nag-expand yung aming bayan. At dahil nag-expand dyan, mas madaming opportunities ang uh, naibibigay natin sa ating mga kababayan. Yung circulation of money uh, medyo lumalawak. At syempre, pag malawak ang circulation of money, yung opportunities para kumita, magkaroon ng hanap buhay o pagkakakitaan ng ating mga kababayan ay lumalaki rin. At syempre, dahil um, moderno na to, uh, mas convenient to na puntahan ng ating mga kababayan sa mga senior citizen, may elevator dito. At uh, ang design nito ay uh, talaga namang uh, in-incorporate yung uh, kalikasan at yung kapaligiran. Kaya panay glass to para uh, medyo sa liwanag ay uh, natural ang ating magagamit dito. So napakahalaga nitong government center dahil din sa mas magiging efficient yung operation ng uh, munisipyo sapagkat dito na namin inilagay. Uh, sama-sama na yung mga iba't ibang tanggapan na crucial para sa pagseserbisyo sa ating mga mamamayan. Yung lumang munisipyo ay gagawin na lang nating uh, uh, museum sapagkat yung uh, lugar kung saan nandun yung dati nating uh, munisipyo ay uh, intended na yon for tourism sapagkat alam niyo naman major industry sa bayan ng Pakil ang turismo, lalo na't uh, uh, yun ay katabi ng, uh, ng aming uh, simbahan na dambana ng Our Lady of Turumba na kung saan talagang libo-libo ang mga deboto ang palagi ang bumibisita doon. So para mas maging uh, uh, maluwag yung galawan ng mga debotong yun sa bahaging iyon ng bayan ng Pakil, talagang mas uh, mamarapatin natin na ilayo na yung operations ng munisipyo.
Magpapatayo pa dito ng iba pang mga gusali para sa iba't ibang ahensya ng lokal na pamahalaan, pati na din ang isang paaralan at municipal gymnasium na fully air-conditioned. Ito si Rina Robotica, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.